Po, mga senior citizens, followers, umpisa ko na pong mag-exercise. Umpisa ko na maglibang. <laughs> Ito po uniforme ng anak ko sa pag-ano niya. Malilinis po naman to, kaya konting kusot lang ayos na eh. Ito po ang trabaho ni Pidol. Ha? Hanggang may nakita pa akong gawain, ginagawa ko. Ito, pagkatapos ko pong maglaban nito, nag-iisip naman akong gagawin ko yung mga, baka po sa bubong, hindi pa na nga, hindi ko pa nga po pala na ano yun, nasasampa. Hindi naman po mararami ito, mga pawis lang po ano nito, kaya madali laban to. Sa tsaka isang sutan lang, oras lang ang ginagawa. Masarap na mahirap ang naglalaba. Wala akong makakausap dito, kahit yung pusa wala ako eh, baka tulog pa eh. Yung kwelyo lang nito, tsaka mga sa kilikili po ang ano, lagi ko na ano rito sa mga damit. Malinis na malinis naman to eh. So kaya po maraming ganitong piga para kung yung pawis po, tanggal sa damit. Ano naman sinuot ko, nung ako mag-shooting, <laughs> shootingan. Oras lang po ginamit ko dito. Kaya malinis din po ito eh, mga pawis lang. Ay, ilang minuto na ba?
Hmm. Ito, ginamit ko rin sa shooting, yung nakaitim. Kami nasa pantok na. Para may puti pala. Pinutian ako. Ano. Wala naman nung mahawa rito eh. Salamat po, three minutes na pala.